Taho!
Yun!
Tao po kayo dyan, oh, pampatibay ng relasyon.
Pampatibay ng relasyon. Pampatibay ng relasyon.
Ang sarap talagang mag-relax sa tabi ng dagat. Malayo sa syudad, tahimik, at sariwa ang hangin. Sariwa din ang mga pulutan. <laughs> Sariwa ang mga pagkain.
Yun!
Good morning, good morning, good morning. Good morning mga idol. Samahan nyo kami sa rides na ito patungong Dingalan, Aurora. Alas 4 pa lamang ng madaling araw, madilim pa ang kapaligiran, ay inumpisahan na namin ang biyahe patungong Dingalan, Aurora. Mga isang oras at kalahati hanggang 2 oras ang biyaheng ito mula Santa Rosa, Nueva Ecija hanggang Dingalan, Aurora. At syempre, depende ito sa bilis ng takbo ng inyong sasakyan. Pagkalampas namin ng tulay ng Laur, Nueva Ecija, ay tumigil muna kami saglit. May pumasok kasi na insekto sa aking tenga. Kaya kinailangan naming huminto saglit at tanggalin ang aking helmet. Malapit na rin dito yung arko ng Gabaldon Marker. Pero hindi na kami huminto uli kasi medyo madilim pa rin kaya dire-diretso lang kami sa aming biyahe. Ang sarap talaga ng feeling kapag nagra-rides. Malamig ang simoy ng hangin, maganda ang mga tanawin, tapos kasama mo pa yung partner mo. The best talaga. Nang makarating kami sa Dingalan Marker ay muli kaming huminto. Siyempre, picture taking. Hindi talaga nawawala sa mga Pilipino yung selfie. Picture, picture. <laughs> Ilang beses na kaming nakapunta dito sa Dingalan, Aurora, pero hindi kami nagsasawa na balik-balikan ang lugar na ito.
Ate, nandito yung Angels Resort. Salamat.
Medyo makulimlim ang panahon, kaya habang kami ay patungo sa resort na aming pupuntahan, ay katamtamang umulan.
Dito na lang?
Dito uli tayo meron resort. Baka banda.
Ibinaba namin at hinakot ang aming mga gamit patungo sa aming cottage. At si Haring Araw ay sumikat at nagpakita. Wow! Napakaganda ng dalampasigan habang humahampas ang malakas na alon ng karagatan.
Kuya, magkano to ho?
20, sir.
20.
Parang naalala kita, sir, ah. Parang ando ka sa kabilang.
Oh, binidyo ko rin kayo.
Kailan ba yun?
<laughs> Matagal na yun.
Tagal na, sir, yun ah.
Tagal nyo na nagtitinda ng taho, ano? Kamusta benta ng taho? Maghapon, ubos yan.
O, sir. Okay lang naman, sir. Kahit pa paano yung nakakabenta naman.
Araw-araw, ganyan.
Hindi, sir, buwan lang. Pag weekend.
Ah, pag weekend kayo nagtitinda ng taho.
Sabado Linggo lang.
Ubos, ano? Pero ubos naman, no?
Opo.
Okay.
Pagka Lunes hanggang Biyernes, sir, wala naman customer dito.
Ay, kumbaga madalang ang tao dito. Ano ba ngayon? Sabado ngayon, kaya kayo nagtitinda. Okay. Kumbaga pagka weekdays, madalang ang tao. Pagka Sabado Linggo kayo lang nagtitinda at maraming tao nga medyo ano. Sige sir, ang pangalan nyo?
Leo, sir.
Leo, Leo. Sige, sige.